So ayan, hello mga creator ko. Ako po si Irene Royo Iglesia at kasul- uh, kasalukuyang nagtatrabaho bilang O F W sa U A E. Yes po. So ayan. Ito nga, pag-usapan natin today. This video pala, kung may plano kang mag-abroad, five disadvantage kung may plano kang mag-abroad. Yan, dapat handa ka sa mga ito guys. Una, malalayo ka sa iyong pamilya. Yes, of course. Alam mo na yan, di ba? Mag-abroad ka, of course, sa ibang bansa ka. Siyempre, iwan mo yung mga anak mo, mga pamilya mo, yung asawa mo, kung may asawa ka, kung may G F ka, o boyfriend ka, o sino ba yung minamahal mo. Sa atin, uh, sa akin kasi especially, especially na iniwan ko yung, of course, magulang ko at saka yung mga anak ko. Ayan, malalayo ka sa mga anak mo, pamilya mo. Ayan, tanungin mo sa sarili kung handa ka na ba iwan sila. Kasi syempre, may mga moment-moment ka na naman doon sa ibang bansa. At saka, mm, naku, hindi pwede yan. Kasi si Baba at si, ano, Madam, nako. Mm. Kaya dapat alamin mo sa sarili mo, tanungin mo sa sarili mo kung handa ka na bang iwanan ang mga anak mo o iwanan ang pamilya mo. Okay? Okay. So, number two. So, ayan. Ang mga oras na mga pagliliwaliw mo, you know, kung marunong ma masyado kang mahilig mag-clubbing, punta ng kung saan-saan, ayan, hindi mo na yan magagawa dito masyado. Minsan na lang kung ikaw ay palarin na magkaroon ng kalayaan, okay? Kalayaan. Kasi ako wala akong kalayaan, kaya wala akong plano lumabas kasi nga wala akong <laughs> kalayaan. So yun nga, kalayaan mo, hindi mo hawak yung oras mo lahat-lahat. Okay? So dapat tanungin mo sarili mo kung kaya mo ba yan na bitawan ang mga pag-uugali na yan na pagliliwaliw. Kasi syempre dito wala na yan. Dapat iwan mo yan doon sa Pilipinas. Okay? Number three, okay? So ito nga, kalayaan ng pagtulog o oras ng pagtulog. Syempre guys, nagtatrabaho tayo. Kailangan natin gumising ng maaga, matulog ng late kasi nga syempre may trabaho, may amo, may bisita sila. Uh, may time na ang ibang amo nagbibigay ng time kung anong oras ka dapat matulog. Syempre. Hmm? So ayan, yung pahilata-hilata natin sa Pilipinas, wala na yan. Hindi na mangyayari dito. <laughs> Uy, naku, kahit nakaupo ka, pipikit na lang mata mo kahit five minutes lang, sa akin okay na yun. Okay? Kaya tanungin mo sarili mo kung kaya mo ba yan. Wala kang kalayaan sa oras na pagtulog mo kasi minsan late na, minsan hindi. Siyempre sa umaga sa paggising mo, kailangan ka on time ka talaga gumising, day, dong, okay? So, ayan, kalayaan sa oras na pagtulog yan. Hindi mo mahawakan yan. Hmm.
Mm. And number four. Number four tayo, okay? So, yan, sa kalayaan ng pagkilos mo, sa mga galaw mo. Ayan, kasi hindi natin to bahay, kasi hindi natin to country, ito hindi natin to bansa. So, may mga rules tayo na dapat sundin dito. O, ayan, kung mga magaslaw tayo masyado sa Pilipinas, iwan natin lahat sa Pilipinas. Yan, day ha, dong ha. Ayan. Kasi dito, kailangan mo mag-follow sa rules, okay? Kunti kimbot, kunti mali mo lang, ayan, jail na tayo, day. Hmm, ako. So, ayan, kalayaan ng pagkilos mo. Hindi mo maano yan minsan. Kailangan mo maging mahinhin, okay? Kailangan mo maging mabait. Kailangan mong lunukin ang galit mo. Para lang, syempre, makasurvive ka sa dalawang taong pinirmahan mo kontrata, daidong, okay? Mm. Number five, guys. Ito, guys. Hmm. Meron ako nito noon. Yes. Way back. Uh, nag-uh, night school ako. Doon ako nag-start nito. Bisyo. O yan. Kung may bisyo ka, ayan, bawal na tayo niyan dito. Siyempre, may iba din mapipili na okay lang, pero mostly sa mga D H ngayon, no, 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 no. Lalo na pag nagtatrabaho ka sa bahay, mm, wala yan, guys, okay? Iwan mo yung pag-yusi mo doon, pag-iinom mo ng alak, ayan. Maiiwan yan sa Pilipinas lahat. Kaya mamimiss mo talaga yan. So, tanungin mo sarili mo kung kaya mo bang iwanan yan, okay? Kung kaya mo siguro yan. Hindi man siya biglaan pero paunti-unti. Kasi ako nakayanan ko rin, dahil dong. Oo. Mahirap pero for the sake for, uh, of my family, I need to be strong. So, yun yung five disadvantage kung may plano kang mag-abroad. Ayan, sa five disadvantage niyan, tanungin yung sarili niyo kung kaya niyo ba yung lahat. Okay? Comment down below!